Hi everyone, good morning! Today is Thursday. So, update sa aming weather ngayon. Ito, makulimlim na siya. Ayan, wait lang. Ang uh, kalagayan ng ating weather ngayon dito sa bayan ng Dinalungan. Ayan po, mahangin and madilim. Madilim yung kalangitan. Ayan, makapal yung ulap na parang anytime, anywhere. Char, ay babagsak na yung ulan. Well, parang doon sa pinakang, doon sa area na yon, doon sa bundok na yon ay maulan na. So, ayan na. Parang ano na siya, hindi na siya ordinaryong ulan, kundi parang something bagyo. And kahapon lang yung ating coffee dito sa Niyugan is okay pa yung weather. Maganda yung sikat ng araw. Pero ngayon, ayan o, oh, talagang madilim. Kung mapapansin nyo, ay napakalakas ng hangin. Hindi naman totally malakas, I mean. Ayan na may kasama ng ambon. So, ayan po yung ating situation ngayon. And mag-ingat po tayo sa araw na to. Kasi nga, may pagbabago na sa ating weather. Diba? Tapos, yun yung kulungan ng manok. Maisingit ko lang siya. Yun naman yung sa kambing. <clears throat> Ayan na. Si, si ulan. Ayan, papakita ko sa inyo. Okay, hindi tayo makapag-coffee ngayon kasi nga, ayan na. May ambon na. So, yun lang muna ang ating situation ngayong umaga sa ganap na alas sais. Char! Ay, basa na ako. Char, yun lang, bye! Ayun pala, may naalala ako kagabi na naginip ako na yung susi, yung motor ko daw ay ninakaw. O diba, kung ano-ano na panaginipan ko. So, nanakaw daw sa bayan. And, pero yung susi nasa bulsa ko daw. Tapos sabi ko, bakit paano nakuha yun eh, yung susi nasa akin. Tapos, pagpunta ko dito sa nakapark na motor, hindi ko pala nakuha yung susi. Andito lang siya magdamag. Siguro yung reason kung bakit ko siya napanaginipan. Kasi andito lang yung susi, oh. Ayan, oh. Yan lang siya. O, diba? Buti na lang eh dito sa amin is safe. Wala naman talagang napunta dito na mga mga mababait. Pero ayun nga, naulan na. So yun lang yung isi-share kong panaginip. <laughs> Char! So diba? Talagang nagising pa nga ako nun eh. Kasi nga, grabe yung panaginip ko. Bye!